Ang Area 8 ay patuloy na nakikisangkot sa I Will Go Plant a Church Project ng Central Luzon Conference. Kumusta, kapatid? Pagbati mula rito sa probinsya ng Rizal. Ang probinsya ng Rizal ay binubuo ng 10 mga distrito. Kasama po riyan ang tatlong mga iglesia sa siyudad ng Marikina, Pasig at Antipolo. Ang nasabing probinsya ay mayroong mahigit kumulang na 3 milyong mga populasyon, samantalang ang siyudad naman ng Marikina ay mayroong mahigit kalahating milyong populasyon at ang siyudad ng Pasig ay meron namang mahigit 600 populasyon. Dahil po riyan, ang Area 8 ay patuloy na nakikisangkot sa I Will Go Plant a Church Project ng Central Luzon Conference. Nung ating pong tiningnan ang datos ng ating membership audit, ang ating pong mga kaanib sa probinsyang ito ay meron pong mahigit 8,300 mga membro. Tila po bagang malaki ang hamon, pero yan din po ang dahilan kung bakit ang 17 manggagawang pastor, mga elders at mga kaanib ng bawat iglesia ay patuloy na niyayakap at patuloy na sinusubukang maging bahagi ng I Will Go Plant a Church 100 ng Central Luzon Conference. Kaya nga po, bilang tugon, kami dito sa Area 8, kasama ng ating mga pastor at mga kaanib ng iglesia, ay gumagawa ng iba't ibang kaparaanan upang abutin ang komunidad na kanilang nasasakupan. Ang aming pong mithiin, ang aming munting pangarap at ang aming munting kahilingan ay magkaroon ng bawat distrito ng isang bagong mailulunsad ng mga iglesia na sisibol sa bawat distritong kanilang sinisimulan at kanilang ginagawa sa ngayon. Kaya nga po, kaibigan, halika, ating titingnan at sisilipin sila sa kanilang mga ginagawa. Ating papakinggan at ating maririnig kung papaanong naging mabuti ang ating mahal na Diyos, kung papaanong sinasamahan sila ng Banal na Espiritu sa bawat kanilang pag-abot at paggawa sa kanilang mga teritoryo. Tara, halika, at ating pakinggan ang kanilang kwento.
Ako po si Pastor Carlo Jose Magana ng Lower Antipolo District. Sa pamamagitan ng initiative ng mga kapatiran sa Lower Antipolo District ay nagkaroon ng magandang bunga sa aming mga paglilingkod. Una, nakapagbuo po tayo ng mga mission group, group of believers at mga church planting sa ating pong distrito. Una po dito ang Binayoyo, isa po itong mission group. Pangalawa ang Kabading Group of Believers. Pangatlo ang San Isidro Kasunugan Group of Believers. Pang-apat ang San Isidro Libis Group of Believers. At itong initiative ng distrito ang San Isidro. Ang amin pong ginagawa sa amin pong distrito ay gawing masisipag ang mga kapatiran sa paglilingkod. Magiging missional at intentional ang amin pong direksyon. Ang pagkakaroon ng mga care groups, small groups, ay napakagandang vehicle upang isulong ang ating pong gawain sa distritong ito. At umaasa po tayo sa pamamagitan ng pakikilahok ng mga kapatiran ay tiyak na magiging maunlad ang atin pong paglilingkod sa distritong ito. Nakita po ng inyong lingkod na ang mga care group, ang mga small group ay atin po silang patuloy na sinasanay. Magkaroon sila ng intentional na pag-abot sa mga kapatiran. At higit sa lahat sa mga hindi pa mananampalataya. Kapag ka ang mga small group po natin, nagkaroon sila ng passion sa mission, tiyak din na lalago ang kanilang mga spirituality sa kanilang mga buhay. Umaasa po tayo sa tulong ng ating Panginoong Diyos, ng ating gawain sa Lower Antipolo District ay patuloy na lalago at patuloy na susulong ang ating gawain sa dakong ito.
Ako nga po pala si Sister Marvic Fernandez. Mas kilala po ako dito sa church namin bilang Sister G. Fernandez po. At ang church po namin ay hindi pa po siya church, isa pa lang po siyang mission group. Sa pagpapala po ng Panginoong Diyos na tayo po ang aming church during pandemic dahil sa mga nabaptize, nung nagkaroon po ng crusade, revival, kaya dumami po ang member dito ng aming church. Dito po, mayroon po kaming 5 care groups. At ang ginagawa po ng care groups namin is nagdadalaw po kami sa mga bahay-bahay. Yung mga inactive member, lagi po namin dinadalaw. Ganon din po yung mga Bible interest po namin, dinadalaw din po namin. At least twice or thrice a week. Kung meron po kaming mga kaibigan na nagkaka-interest din bilang maging Adventist, yun po talaga yung intentional mission na ginagawa po namin. Sa tuwing nag-iikot po kami, nakikita po namin yung problema ng tao. Doon po kami na-impress ng Holy Spirit kung paano po kami magpapatuloy sa gawain. Kasi hindi po kami Nakakampante, Pastor, na nandito lang kami sa church. Parang napakasakit isipin na nandito ka sa church, knowing the truth, tapos yung iba, nakikita mo nandun pa sila sa dilim, tapos gusto mo silang i-rescue. This is our deep desire. So ako po personally, pag nakikita ko po yung kapwa ko na nasisave sila dahil sa Panginoong Diyos, ako din po ang unang lumalakas. Pag nag-aaral po kami ng mga Christian belief po natin, unang-una ako po yung unang natututo dito. Yun po ang lagi kong sinasabi sa sarili ko. Ako po yung unang nabibless. At pag meron po tayo ng feeling na ganun, yun din po yung napaparamdam natin sa kapwa natin. So minsan nga po pagka nagba-Bible study kami, hindi ko po pinipigil. Pag ako po ay talagang iiyak, iiyak po talaga ako. Nagpapasalamat po kami sa Panginoong Diyos dahil hindi po niya pinapabayaan ang gawain po dito sa lugar namin.
Kayo po'y naging saksi sa napakinggan natin at natunghayan nating kwento ng ating manggagawa at ng ating kapatid sa bukuran. At nakita natin ang saya at kung paano nilang niyakap ang hamon na maging bahagi ng I Will Go Plant a Church 100. Ang kwento pong inyong napakinggan ay isa lang sa mga kwento dito sa probinsya ng Rizal. Kaya, kaibigan, muli nating tunghayan ang susunod na mga kwento at susunod na mga kabanata ng I Will Go Plant a Church. Saan ka man naroroon, ano man ang iyong ginagawa, na andito ka man sa probinsya o sa Area 8, o maging ikaw ay nasa iba't ibang panig ng mundo, maaari kang maging bahagi ng I Will Go Plant a Church 100. Sang-ayon sa bilin at wika ng ating mahal na propetisa, Ginang White, if less time were given to sermonizing and more time were spent in personal ministry, greater results would be seen. Ministry of Healing, page 143. Halika, tara, tayo ay pumunta at makisangkot dito sa probinsya ng Rizal. I will go.